May bagong ibon na ano na pumunta rito sa puno. Kulay green, ang ganda tingnan, no? Ayan, first time ko yung nakita siya dito sa bukid. Ayan, oh, kumakain siya ng tambis. Ang layo kasi niya at saka maliit siya eh. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan, oh, kumain, oh. Ayun. Kusi, hindi ito kusi kasi ano eh. Hindi pula yung ano niya, yung tuka. Ito green ang tuka niya. Ano? Kumain, cute. Ayan, oh. Oh. Kumakain siya ng tambis. Oh, kita niyo. Ba, hindi siya takot sa akin. Saka malayo siya kasi. Ayan, nang isang araw ko ito na ano, napansin sa puno ng uh, yung hinog ng saging. Nandito siya sa tambis. Ayun, oh. Ayun, oh. Ang galing kumain, oh. Blurred. Ayan, oh. Maubos na yung ano, yung tambis. Sana yun? Ayun. Ayun, oh. Kakaaliw. Dalawa sa, mayroon pang isa, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun. Dalawa. Asan na yun? Ayun, oh. Lumapit, lumipat siya, oh. Naghanap siya ng ano, ng hinog.
Wala yung isa. May cobra naman guys. May cobra naman oh. Bawat taon na lang tong cobra na to nagpapakita sa akin oh. Lumaki na oh. Ayun oh. Saan na yun? Ayun oh. Anak ng siyokoy. Ayun. Bob! Okay, Bobby. Yun oh, cobra oh. Nako. Lumaki na siya. Anak ng siyokoy. Ayun oh. Oh, laki ng cobra ba? Ba, taon-taon na lang to siya nagpapakita sa akin. Bawat Holy Week talaga oh. Oh, kita nyo. Oh, laki oh. Itim ang cobra dito sa aming bukid. Ayun. Walang hiya pupunta rito ang ulo. Ayun. Ayun oh. Ayun oh. Oh, punta sa akin oh. Anak ng siyokoy. Atras tayo. Kasi pumupunta sa akin. Walang hiya oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh, ang laki. Oh, bumalik siya. Ayun oh. Ayun. Naku, laki. Impas ang ano ko nito. Yari ang ano ko nito. Manok. Sa daan, makagat tayo. Ayun oh. Ayun oh. Ah, maliit. At saka lumaki na to. Dati hindi ganun kalaki. Ayun oh. Isang taon na nakikita yan. Nakaraan, ganun din yan.